Ellen Adarna, puring-puri at may halong kilig habang kinukwento si John Lloyd sa pagiging isang mabuting ama kay Elias. Nagliyab ang social media kahapon ng November 17 matapos magtrending ang revelasyon ni Ellen Adarna tungkol sa umano'y pambababae ni Derek Ramsay noong umpisa pa lamang ng kanilang relasyon. Habang mainit pa ang usok ng kontrobersiya, biglang lumihis ang usapan nang matanong ng isang netizen tungkol sa ex-partner ni Ellen na si John Lloyd Cruz, ang ama ng kanyang panganay na si Elias Modesto. Isang netizen ang walang paligoy-ligoy na nagtanong, "Maiba naman, are you and JL okay?" Tanong nito. Sa halip na text ang reply ng aktres, isang video sa Instagram Stories ang sagot ni Ellen. Simple, diretso pero punong-puno ng respeto. Puring-puri ni Ellen si John Lloyd na sabi nito, isang mabuting provider, honest at higit sa lahat raw, present na ama kay Elias.
With JL Dai, <laughs> wala talaga akong masabi. And he is a very present father.
Dagdag pa ni Ellen, maging noong naghiwalay sila bago pa man mag-isang taong gulang si Elias ay nanatiling present si John Lloyd sa pagiging ama. Sa unang kaarawan ni Elias ay hindi nawala si John Lloyd. Yan ang pagmamalaki ni Ellen sa kanyang ex-partner na si JL. Ayon pa kay Ellen, maging sa gitna ng pandemya na halos imposible ang pagbiyahe, pinatunayan ni John Lloyd na hindi hadlang ang anumang sitwasyon kapag anak na ang pinag-uusapan. Kumuha raw si JL ng isang private plane para makita at makasama ang kanyang anak. Ganyan raw kabuting ama si JL na labis pinagmamalaki ni Ellen.